Okay mga TS, hello, good afternoon sa mga TS natin na mga supporters ko, mga subscribers o followers ko dyan. Good afternoon sa inyo lahat. So, ito yung site namin dati mga TS. Dito. Dito. Dali. Yan. Maraming tubig dyan. Sinimento namin yung mga butas mo. Ngayon, yan lang ang tubig. So, habuay na wala nang tubig na taragas dyan. Yan lang natira. Balikan namin ito pagtrabaho. So, ngayon, itry ko sa bago kong locator ito kung gaano siya ka epektibo mag-detect, kung gaano siya kalakas umiikot. Tapos gagamitan din natin na pendulum. Ganun-ganun ba? Pendulum. So, may aura meter tayo. Ganyan. Ganyan oh. Oh, palo ka agad doon. Paggamitan natin ng aura meter mamaya. Oh, pakita ko muna yung, kita ko? Pakita ko muna yung sign dito. Tsaka ito lang muna yung detectin ko, yung malaking deposito dyan na pinakamalaki. Mamaya na yan. Wala yung muna 45 degrees ang una natin. Pakita ko sa inyo yung reference treasure marker. Yan oh. Yan mga TH is heart yan. North direction. Ito mga TH is parang letter B yan eh. No. Nandito. Na. Saka dito may hole. May perfect hole siya. Tapos may hole na naka-anchor tunnel pa S. S papunta to. Letter C. Yan, letter C yan. S papunta. Ito is parang box size. Box. Uma siyang box. Marami itong treasure sign marker ito mga TH. Ito is papunta to sa 2 to 5 degrees. Yan o. Yan. Ito. Yan ang araw na yan. Number 3. So, ibig sabihin may mga deposito sa kalapit o sa paligid. Yan o. Dito. Arrowhead niya. Yan na yung mga butas.
So ngayon, detect natin mga TS, 45 degrees muna dito. Yuchi. Ay. Yan ang hukay namin. Malapit-lapit na to mga TS. Malalaman natin kung malapit na yung deposito kasi malakas masyado yung ikot na locator natin. Terus. Terus. Ngayon, umpisan natin sa locator ko para malalaman natin kung ano kalakas yung ikot. Yan. Yan. Pero na. Yan. Kita. Lakas yung ikot niya mga TH. Lakas yung ikot dito. Try naman natin sa pendulum. So actually may 18 carats gold ako. Ito, 18 carats sa pendulum natin. Oh, humatak agad. Lakas yung hatak niya. Terus. Ito. Iikot ka agad yan. Actually mga tiis, yan sa ilalim na yan is medyo maraming shell. Tapos medyo matigas konti. Tapos ang sa sunod sa matigas is medyo malambot-lambot na konti mga TH. Yan. Lakas yung ikot sa pendulum. Yan o.
Yung sa aura meter naman. Punta natin sa aura meter. Ito yung aura meter natin. Tara na. Dito tayo. Harap tayo doon. Kung papalo pa sa ganyan. Kita? So, papalo talaga siya doon. Ang lakas, oh. Dito. Talagang mababaw na yan kasi doon, may deposito din doon. Tingnan natin, oh. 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 Parang puncheon type dito. Pero, Ano, nahatak niya doon, oh. Punta sa hukay. Dito. Oh. Diretso. Grabe yung lakas niya, oh. Doon sa gitna, iikot yan, mga lods. Oh. Yan, ikot. So, yun muna ron, mga lods, oh. Mga update, yung update natin sa hukay na to. Babalikan ko to, yung hukay na to. Puro mano-mano lang. Kung may jackhammer, siyempre, kung may jackhammer, jackhammerin natin to. Kasi medyo malambot na siya. At meron na talagang mga palatandaan na meron talagang dito binaan. Okay. So, by the way, I'm Yuki. Maraming salamat po. Bye-bye. Ito. Yan, mga lods, mga TH. Malaking deposito sa tubig dyan. Dyan. Pero yung detection niya hanggang dito. Papunta dun sa may papaya ba yun na yellow. Yan, tsaka papunta sa may saging na yellow. Punta dyan. Malaki-laki talaga dito yung deposito. Ang na-detect dito. Ito ang pinakamalaki, mga TH. Yung partial detect ko, partial deepness ko is 120 feet. Yung ano ko dyan, na partial deepness na kuha ko sa deepness dyan. So, 120 feet. So, malalim-lalim talaga, mga ka-TH. Sa hukay doon, may hukay din ako doon na may laman din. Okay? So, bye-bye.